Parang nakikita po niyo
Hindi, inalagaan ko naman yan, sir, 'pag yung nasa akin. Kaya lang yung kapatid ko na yan sa ina, hindi ko kasi kasundo kaya lumalayo ako.
Ah.
Magpapatayan kasi kami 'pag hindi ako lumayo.
Hmm.
Sabi ko, sa akin na siya sumama. Kasi sa akin hindi siya napapabayaan.
Oo.
Tumataba siya, pagkain bago ako umalis, kumpleto. Alam naman nila yan eh, maasikaso ako.
Hmm.
Tubig, mag-iigib ako. Nandoon siya, pinipili niya yung anak niyang salbahe, sinasaktan siya. Binubugbog siya, sinasakal.
Ang inaano naman sa kanya ni Lola kasi 'pag nandun daw, 'di ba sabi nung matanda kahapon na ayaw daw niya ng daldal.
Oh.
Oo.
Isa din naman madaldal.
Ayaw daw niya ng pinag-aano.
Mm. Mabuti nga ako, sir, daldalan. Yung anak niyang lalaki, sinasaktan siya.
Bunganga.
Tinuro kayo dyan, sir?
Opo.
Sino turo po sa inyo? Diyan.
Ano po yung pangalan niyo? Susan po, Ate Susan?
Opo.
Ah.
Tao po. <laughs> Maingay kasi sa bahay eh.
Ate Rose, dito ka pala.
Oo, dito siya.
Naku.
Hinanap nila ako.
Ato.
Minsan na sir, medyo makalat. Hindi, maingay aso sa bahay.
Ah. At ito, naghaharap yung may sama ng loob at saka nung hinahanap ko.
Halika sir, pasok. Ah?
Eh kasi po may ano po problema. Usap po kayo para parang pinagtagpo talaga ho
Talagang pinagtagpo.
Hindi po,
kayo.
Po kayo.
sinabihan ko po yan siya kagabi.
Ah, mm. Sige po. Yung
Yung sabi ko na alagaan si Lola.
ah,
Huwag nilang papabayaan. Lalo na po yung lalaki.
mm.
Sila po, parehas po sila magkapatid. Arugain po nila yung nanay nila.
Ba't ganun, Ate Susan, sorry sa word ah. Mas bata siya pero parang nakikita po niyo.
Hindi, okay lang naman. Oh. Hindi, inalagaan ko naman yan, sir, pag yung nasa akin. Kaya lang, yung kapatid ko na yan sa ina, hindi ko kasi kasundo, kaya lumalayo ako.
Ah.
Magpapatayan kasi kami pag hindi ako lumayo.
Mm.
Sabi ko, sa akin na siya sumama.
No.
Kasi sa akin, hindi siya napapabayaan. Tumataba siya, pagkain bago ako umalis, kumpleto.
Ah.
Alam naman nila yan eh, maasikaso ako.
Mm.
Tubig, mag-iigib ako. Nandoon siya, pinipili niya yung anak niyang salbahe, sinasaktan siya. Binubugbog siya, sinasakal.
Ang inaano naman sa kanya ni Lola kasi, pag nandun daw, di ba sabi nung matanda kahapon na ayaw daw niya ng daldalan.
Oh.
Oo.
Isa din naman madaldal.
Ayaw daw niya ng Pinag-aano.
Mm.
Pinag
Mabuti nga ako, sir, daldala. Yung anak niyang lalaki, sinasaktan siya.
Bunganga.
May sugat nga siya sa ulo ngayon. Oh.
Ano pong nangyari?
Binato daw siya.
Hmm.
Tapos pinilipit siya, ang laki ng sugat dito. Oh. Eh ako,
Hindi, sige, okey lang, sige. Kaya naman, mm.
binubungangaan ko lang kasi siya yung kabubuti niya. Kaya, ma, wag ka naman nigarilyo.
Oo. Mm.
Ma, wag ka gala ng gala, baka mawala ka.
Mm.
Yung puro kabutihan sa kanya, kaya ako nagkaganon.
Opo, kinuha ko 'tong side niyo kasi mapapanood niyo 'to.
Mm.
At least madepensahan niyo. Ayaw ko yung lalabas ho yung kay tapos hindi niyo maano, 'di ba?
Mm. Mm. Okay lang. Mm. Wala naman sa akin yun eh.
Eh.
Noon, nakatira ako sa kanya dahil gawa niya para maasikaso ko sa pagkain. Kasi kahit papaano naman, pag may kita ako, siya ang priority ko.
Hmm. Ah.
Kahit walang matira sa akin pera, mabili lang yung mga pagkain na gusto niya.
Hmm. Mm.
Prutas, tinapay, kape, asukal, gatas, bibigyan ko siya ng pera. Eh yung anak niyang lalaki, pinapabayaan siya.
Oo.
Ang inuuna, alak, magsabong. Oh.
Hmm.
Kaya ako, nagbubunga nga kasi sabi ko, alagaan mo yung nanay mo kasi ikaw yung pinipili niya.
Oo. Pinili niya, oo.
Inalagaan ka ng nanay mo mula nung maliit ka hanggang ngayon. Ako nga hindi eh, kasi laking lola ako. Pero ako ngayon yung nagsasacrifice, kayo yung nagpakasarap, ako ngayon sa hirap.
Hmm. Hmm.
Sabi ko, tulungan naman niyo ako kasi ako nangungupahan, wala ngang kita, hindi nga ako makabayad ng bahay.
Hmm.
Sabi ko, tulungan niyo ako kahit sa pang-araw-araw lang naman.
Oo.
Oh, hindi yung mag-ininom ka.
Mm.
Oh.
Hmm.
Kaya ako nagagalit, sir. Mabunganga talaga ako kasi hindi tama eh.
Mm.
Sabi ko, yung pinag-iinom mo, bili mo ng pagkain sa nanay mo.
Oo.
Kasi hindi ako lagi may kita. Alam mo naman ang kita ng salon, meron.
Oo.
Ngayon, bukas wala.
Hmm, naintindihan ko.
Lalo na ngayon, taghina.
Mm.
Sabi ko kayo, hindi kayo nangungupahan. Ako lahat, binibili ko. Wala man nagbibigay sa akin.
Mm.
Kahit isang tao, sabi ko. Pero pinipilit ko, mabigyan ko kayo. Kape, asukal, ulam. O, titext pa niya ako, may ulam ka ba ate?
Hmm.
O, kahit maliit lang ulam ko, bibigyan ko, hahatiran ko doon.
Hmm.
Sabi ko, lasing ka ng lasing.
Sino po?
Ayos, yung kapatid kong lalaki sa ina.
Ah, akala ko sa nanay, oo.
Hindi.
Ibig ko pala sabihin, yung step brother niya lang siya.
Salbahe. Nag-away nga kami noong nakaraan linggo, sinabunutan ako.
Hmm.
Magaling na yung mga sugat ko dito. Mga piklat na lang.
Sinabunutan ho kayo ng lalaki?
Oo, nag-away kami. Sa pinsan buo ko, tita niya. Nag-away kami. Kaya ako umalis doon.
Lalaki po siya, sinabunutan kayo?
Sinabunutan ako, pinilipit ito, yung braso ko. Yung tita nito, si Gadang, pinsan ko, awat ang awat.
Oo.
Sabi ko, hindi, wag mo kami awatin, papatayin ko to. Wag ate, makukulong kayo. Di bali makulong ako. Talagang gano'n, magsakripisyo pag naka-damage ka.
Hmm.
Tatanggapin ko makulong ako 10 taon. Tatanggapin ko, makakalabas naman ako eh. Sabi ko, mawala lang to kasi itong ano, sobra na siyang nananakit kay mama eh.
Oo. Sa sobrang galit po niyo?
Mm.
Hmm.
Eh, pwede naman po niyong pag-usapan ng maayos.
Naku, maraming beses na kami, sir, nag-usap.
Oo.
Hindi talaga. Lasinggero talaga, tsaka naggaganon.
Ang mahirap po kasi, pagka nasa ano po ng alak, hindi niyo naman maano.
Ang gusto ko lang, sir, maalis ko ang nanay ko diyan. Gusto ko, kunin ko.
Hmm. Ba't di niyo makuha?
Bumabalik rin eh.
Bumabalik doon eh.
Ah.
Kasi yung bahay daw, di niya maiwan.
Ba't ho kayo hindi niya makuhang mahalin ho kayo?
Lagi naman kasi akong wala dyan noon. Laki kasi akong lola eh.
Mm. Hmm.
Hindi niya ako kasama mula nung bata.
Okey.
Hindi niya siguro nasanay. Parang gusto lang nila sa akin. Hindi naman ako mapera. Pera lang, sustento. So, sustentuhan ko sila. Ganon.
Hmm, parang nasaktan naman ako dun sa gusto lang sa inyo pera.
Oo, sinasabi ko yun. Yung mga ano, sabi ko, pera lang naman gusto niyo sa akin, May. Sabi kong ganon.
Hmm. Kasi sa edad ni Lola, ano na yun, kumbaga pabalik na sa pabata yung attitude niya eh, ulyanin na.
Ulyanin na po.
Siguro i-consider din natin yun, yung ganun po niyang ano.
Unawain na lang.
Ganon siya noon eh. Nung bata pa siya, ganon eh.
Mm. Kasi ano yun eh, dapat mas mahaba yung PC natin, pasensya natin.
Pasensya po.
Ano yan, inaaway ako nung bata-bata pa yan.
Mm.
Inaaway ako niyan pag pinagsasabihan ko yung anak niya. Ma, pagsabihan mo yung anak mong lalaki, wag naman siya inom ng inom, araw-gabi.
Mm.
Pwede naman mag-inom Sabado, Linggo, sabi ko.
Yeah.
Wala naman ako sinabi, wag siyang mag-inom eh. Inaaway niya ako.
Nakaka-relate po ako sa inyo. Kasi meron din po kaming, yun ho talaga, hindi namin talaga lola.
Oo.
Yung may nakasama po kami dati, ganun talaga pag matanda na, parang matigas yung ulo, makulit.
Hmm.
Mm.
Mm. So, naiintindihan ko po yung sinasabi niyo na parang paulit-ulit, ganun.
Oo.
Ganun ho talaga sila, eh, no?
Okey lang naman siyang paulit-ulit, wala naman siyang inuulit-ulit sa akin eh.
Mm.
Yun lang, yung ayaw niya lang iwanan yung bahay, yun lang.
Mm.
Sabi ko, gusto naman niya sumama sa akin.
Tsaka yung anak niyang lalaki.
Mm.
Gusto niya sumama sa akin kasi gusto na niya umalis diyan sa anak niyang yan. Ang inaalala niya yung bahay.
Ah. Ang kagandahan, ang ganda nga ho dito, wala naman tao pag wala kayo, eh di, no?
Dati doon ako, eh pinalayas naman ako, eh samantalang pera ko yung inano doon sa lupa na yun. Umalis na lang ako para walang gulo.
Ah. Ano yung nararamdaman niyo doon? Parang yung dating kasi sa inyo, parang pera lang yung...
Pag wala siyang pera, parang wala siyang halaga.
Mm.
Mm. Anong pakiramdam nung ganun?
Siyempre masakit.
Mm.
Nahirapan din ako kasi ako lang mag-isa.
Hmm.
Wala kasi siyang asawa eh.
Hmm.
Ah.
Since birth, walang asawa.
Sorry po, hindi kayo nakapag-asawa?
Walang anak. Mga pusa lang, dami po niyang pusa. Cat lover siya.
Ah.
Ayun po yung inaalagaan niya ngayon. Parang yun na lang yung inaano niya na sa buhay niya.
Dun niya, para maano niya yung lungkot ng buhay niya, dun niyo
Sa mga pusa.
bakit hindi ho kayo nag-asawa?
Di naman sila tumutulong sa akin, eh. Gusto nila hingi lang sila ng hingi ng pera. Hindi naman ako mayaman.
Hmm. Ah.
Tumulong din yung anak niya pagsabihan niya. Si mama kasi hindi marunong mangaral.
Hmm.
Na, "Oh, tulungan mo na may ate mo, magtrabaho ka naman."
Ah.
Yung mga gano'n.
Tsaka may edad na rin po kasi siya.
Hmm.
Oh.
Ay buhay, anong nangyayari?
Sabi ko, kung gusto mo sa akin, sumama ka, hindi kita papabayaan.
So
Alam mo naman 'pag nasa akin ka, hindi ka tumataba ka pa nga, eh.
Hmm.
Sabi kong gano'n.
Hmm.
Eh, yung bahay papaano? Gusto niya sumama sa akin. Yung bahay lang inaalala niya.
Oo. Paano kaya kung ibenta niyo na yung lupa dun?
Wala namang bumibili, puro tingin lang. Binebenta talaga namin 'yan.
Ah, tapos diyan niyo na dalhin, pang
Oo, kahit saan sumasama 'yan, basta wala lang yung bahay na 'yan. Kasi uuwi na rin kami ng Bicol.
Hmm. Kailan po?
Pag nabenta ho yung lupa,
'Pag nabenta 'yan, uuwi kami ng Bicol kahit na 60 lang 'yan, uuwi kami ng Bicol.
Ah, gusto niya na ho talagang umuwi din?
Oo, si mama gusto na niya umuwi sa Bicol.
sa anak niya pong isa.
Ah.
Pinapauwi na kami doon. Sabi ko, "Wala kaming pamasahe, eh," sabi ko.
Ano pong sabi? Oo.
Kasi pagod na rin ho yan.
Pagod na rin ako, eh, oo.
Trabaho eh, may edad na rin po eh.
Hmm.
Kakariban.
Oo.
Minsan nagpapahilot yan, ngalay na yung mga ganito niya.
Oo.
Gusto ko na rin mamahinga, yung sarili ko na lang meron akong kita.
Eh hindi naman po niya magawa at nangungupahan.
Hmm. Oo.
Pag walang trabaho.
Gusto ko mag-business ako sa sariling bahay, yung kung meron magpagawa, yun, paisa-isa gano'n.
Oo. Oo.
Pinuntahan ko nga si mama, sabi niya, "May pagkain ka?"
Yeah.
Sabi ko, "Meron naman." Sabi niya, "Magdala ka, oh." Sabi ko, "Ayoko, diyan 'yan sa'yo."
Hmm.
Sabi ko, kasi nagbibigay pa nga ako, eh.
Yeah.
Noon din, March yata yun, meron din siyang ayuda galing sa barangay.
Hmm.
Ngayon nasa akin yung kalan. Ako yung nagluluto kasi noon bago lang siyang na-stroke, hindi niya kaya. So, ako nagluluto.
Hmm.
Yung kapitbahay namin leader doon nagalit. Sabi niya, "Bawal kunin yung pagkain ng nanay mo."
Hmm.
Sabing gano'n. Sabi ko, "Eh, sino magluluto?" Sabi ko, "Kung gusto niyo ibibigay ko yung kalan, kayo magluto kung bawal." Sabi ng tita nito, pinsan ko, "Bakit, eh, anak ka naman."
Mm.
Sabi ko, "Hindi ko naman 'yang kinakain na ayuda ni mama, niluluto ko lang para sa kanya.
Mm.
Ba't di niyo ba nakikita hatid ako, hatid, hatid, hirap na hirap na ako, baha pa ang ilog."
Ah.
Sabi kong gano'n.
Hmm.
Pinagbibintangan ako.
Pero kumusta ho kayo ngayon? Kumusta po yung relasyon niyo ngayon?
Eh, kami ni mama okey naman. Wala kaming problema, gusto nga niyang sumama kagabi, gusto niya sumama.
Mm. Hmm.
Iniisip niya baka daw nakawin yung mga pagkain niya doon.
Mm. Kasi di ba po walang dingding, walang pintuan.
Ninanakaw kasi doon yung mga pagkain, bigas, kahit tubig.
Mm. Ba't eh, di dalhin na lang ho sa inyo.
Ayaw niya, eh, kasi yung bahay nga. Sabi niya, "Paano ito?"
Ah.
Sabi niya kagabi.
Dapat talaga dyan na lang yung dinala kasi safety pa dyan.
Paano kaya?
Siyempre 'di naman nila alam nila sir, eh.
Ah, dinalhan ko siya ng groceries dun, puno yung box, tsaka bigas ho.
Gusto sumama ni lola mo, iniisip niya talaga yung bahay lalo na noong ano, may sugat yung
Isama mo na lang, total nandito lang din naman kami. O pag gusto niyang pumasyal dito.
Hmm.
ulo niya may sugat, sabi niya, "Gusto ko na sumama, ipabarangay mo na 'yan, sige na ipakulong mo na 'yan." Sabi niya sa
Pinalo daw yung paa niya ng
Ah.
oo.
tabo.
Ang laki ng pasa dito tapos namamaga.
Gusto na pong ipa-barangay yung anak?
Pinabarangay ko siya doon sa leader, tapos yung kumare niya na kumare namin trabaho sa barangay, Maring Tess, sabi ko, "Maring Tess, paano ba 'yan yung kumpare mo sinasaktan na si mama."
Ah, na-barangay na. Oh. Oh.
Sabi ko, "Makakapatay ako ng tao." Sabi kong gano'n, "Mapapatay ko siya, 'wag niyang ganyanin si mama."
Mm.
Sabi ko, "Ako mabunganga lang, pero hindi ako nananakit ng tao."
Hmm.
Sabi ko, binubungangaan ko si mama kasi mali tungkol doon sa anak niya.
Mm.
Pagsabihan niya, pangaralan niya na magbago o ayusin yung buhay.
Ah.
Kasi hindi naman lagi pabata, papunta tayo pagkamatanda, eh.
Oo.
Oh, sino magbibigay 'pag wala ng future?
Hmm. Oo.
Ayusin. Oh, ang gusto ko magkaroon kami ng negosyo kasi tumatanda na kaming tatlo, eh.
Mm.
Siya matanda na yung half brother ko, si mama hindi naman ano, baka hindi tumagal 'yan sa mundo, oh, wala na, 'di ba?
Oo.
Oh.
Mm.
Ano pa, ako tatanda na, ilang taon na ako ngayon, 50 plus na ako, oh, nagtatrabaho pa rin.
Mm.
Eh, gusto ko sana may sarili na ako.
Kumbaga sinasabi niyo wala po kayong magandang memory kay mama ay kay lola?
Hindi naman masyado kasi puro lang siya, yung anak niyang 'yan, puro lang anak, puro mga anong memory ko, puro mga bad memory, eh, na ano, naawa lang ako sa kanya kaya hindi ko siya mapabayaan.
Ayun. Ah.
Ngayon, 10 days na akong wala doon kasi umalis ako noong 29, naglipat nga ako dahil magpapatayan nga kami.
Hmm. Mm.
Siguro 25 yata kami nagpambuno ni tita ni Bude, 25 yata kasi umalis ako doon 29.
Ah.
Susuntukin niya ako, sabi niya, "Suntukin kita diyan."
Hmm. Ah, sa tingin niyo po Ate Susan, ba't ho kaya yung buhay ano, ba't magulo? Sa tingin niyo bakit magulo?
Kasi may nagpapagulo, eh, pero kung wala 'yan, hindi naman magulo ang buhay namin, eh, kung
Hmm.
Parang wala silang pagkakaisa, tatlo na lang sila.
kasi ang nagpapagulo yun lang yun, eh, yung lalaki kaya gusto din ni mama umuwi kami ng Bicol, iiwan na siya.
Pagkakaisa. Mm. Hmm.
Sabi ko, "Iwan na natin yung bahay, hayaan mo na sa kanya."
Oo.
Sabi ko.
Kanino natin pwedeng ibenta? Gawan natin ng paraan.
Kahit kanino po, kahit sino.
Mm. Kasi ano po, eh, magkano po yung kakailanganin pag-uwi?
Hindi, gusto kasi namin yung nasa Bicol naming kapatid kahit na lang daw 90 ibenta para yung iba ibibigay doon sa tito nito 6,000.
Mm. Mm.
Tapos bibigyan niya yung anak niyang 'yan na salbahe.
Nakasanla na po kasi yan eh. Yung bahay na yun sa kapatid ng mama.
Nakasanla sa pinsan buo ko.
Ah.
6,000 na lang ang balance. So 90 binibenta namin 'yan para yung tito niya bayaran namin na mm.
Mm. 90,000 po? 90,000?
Mm.
Wala nang bibili ng ganun.
Eh, kasi 'pag 50,000 babawasan pa ng ano, pero sabi nung kapatid ko sa Bicol kahit na lang 60 benta para
Oo.
Malaki po yun kung totoo.
50 square meter kasi yun, eh.
Hmm. Kanino kaya natin pwedeng ano?
Dati maayos yun nung nandoon ako. Eh, yun nga lagi akong pinapalayas ng half brother ko.
Mm.
Sabi ko, "Makapal naman ang mukha mong pinapalayas mo ako, ikaw kaya ang lumayas," sabi ko.
Mm.
Eh, sabi nung pinsan ko, "Bakit pera mo ba 'yang bilhin 'yan?"
Dapat, ang dapat talaga kasi dyan, ikaw tita ang mag-aano kay Lola talaga kasi babae eh.
Oo.
Mm.
Gusto ko naman, oo.
Yan, wala namang pake.
Sabi ko sa kanya, "Lumayas ka ako sabi niya sa akin last month, "Alagaan mo 'yan, ikaw mag-alaga."
Ah.
Sabi ko, "Sige alaga ako naman talaga nag-aalaga diyan, umalis ka diyan sa bahay na 'yan." "Oo, malapit na," sabi niya.
Ah.
Sabi ko, "Ngayon na, umalis ka na."
Magkano po yung pamasahe pauwi?
Bicol?
Mm.
Hindi ko po alam kasi gusto namin mag-private, eh.
Mga nasa 2K na po yun.
2,000.
Gusto namin mag-arkila ng sasakyan, mga jeep
Ah.
Kasi, opo, ano
gano'n. Kasi marami kaming oo, gamit.
Ah, gamit. Oo nga. Mm.
Tsaka yung mga pusa ko hindi ko iiwan yun.
garap.
Oo, mga pusa 'no?
Mm, kawawa naman 7 piraso na nga lang, eh, 7 na lang sila.
Pinapa-ospital niya pa yun yung
Hmm.
Mm, kaya nasanla yung cellphone ko kasi pina-confine ko yung pusa ko.
sobra nga po, ma, opo.
Ah?
Mm, naka-dextrose.
Gano'n niya ka-love?
Naawa ako kay mama sabi ko, "Ma, ano ba itong bahay mo?" Sabi ko, "Sumama ka na sa akin." Gusto ko sumama kaya lang babalik ako dito. "Wag ka ng bumalik dito, anong kakainin mo dito, wala kang tubig, wala lahat, kape."
Hmm. Hmm.
Sabi ko.
Kung tutuusin, pwede natin paayos yun kahit ano lang.
Ay, 'wag na sir.
Oo, hindi po, ang inaano ko nga, ang concern ko nga po wala siyang kasama.
Ayoko, 'di ba?
Kaya lang iniisip ko wala siyang kasama.
Gusto na lang namin umuwi ng Bicol, kasi kahit ipaayos 'yan, maghuhumerentado 'yang
Oo.
Kasi siga po yan eh.
lalaki na 'yan.
Siga po eh.
Hmm.
Siya po yung siga lang.
Siga.
Ah.
Inaapi-api niya lang yung
Mm, inaapi lang kami ni mama, tingnan mo sinasaktan niya kaming dalawa ni mama.
Hmm.
Kung wala si Tita Gadang mo, ewan ko sinong patay sa amin dalawa. Gabi yun, eh, 9:00 na siguro ng gabi.
Oo. So, ano pong magandang plano? Uuwi na lang?
Uwi na lang kaming Bicol, yun ang gusto namin dalawa.
Mga kailan po yung plano para maibigay ko po yung tulong kung ano.
Kahit next month, yung meron lang kaming pamasahe gano'n, pang
Mm. Kung magrerenta ho tayo ng ano, magkano?
Hindi ko alam baka mga 10,000 yata o 5K. Eh, sabi ko kung 10,000 yung pinsan namin si tito ano
10,000.
Si sir na lang maghatid.
mo si Sino ba?
May van siya.
Si Sulayaw?
Saan nga po yun?
Saan kayo sa Bicol ta?
Ano, Naga lang, sir.
Naga. Kung kailan na ho kayo nag-decide na ano, na uuwi, babalik po ako dito. Tapos may lupa pa kasi kayong kailangan ibenta. Kung ano po yung maitutulong ko, ano na lang.
Kahit siguro hindi na yan, kung wala man bibili, iiwan na lang namin.
Ah, pwedeng ibigay niyo na lang sa akin kung ano.
Kaya andyan naman. Andyan naman si ano, di ba? Si Budoy.
Kung wala namang, hayaan niyo na lang, ibigay niyo na lang sa akin kung
Kasi hahabulin lang yan ni Budoy, di ba? Nahabol niya yan sa amin eh. Kaya hindi ako nag-aano dyan.
Kaso, sisingilin po sila ng pinagsanlaan nila ng 6,000.
Oo, 6,000.
6,000. Kasi mas maganda kung mabenta yan pag uwi niyo, may pera ho kayong gagamitin.
May pangsimula silang
Oo, kasi yun po.
Mm.
Kaya binibenta namin, yun yung
buhay doon.
Oo.
gagawin kong puhunan.
Yeah.
May panghanap buhay sila doon mag-ina.
Kasi ayoko na mangamuhan. May edad na ako eh.
Mm. Oh. Ilan taon na ho pala kayo?
54.
Ha?
Opo, 54 na.
54.
54 na pala siya kaTechRam.
Sa June, 55 na ako.
Kaya pala yung parang ano niyo, parang gusto niyo na mag ano lang talaga, pagod na rin.
Pagod na rin talaga.
Pero wag po. Laban pa.
Mm.
Minsan, ano na yan, maga na yung ganito niya,
Mm.
O, ito.
kakariban. Siyempre po, basa, init, plancha.
Oo. Ito, malaki ko.
Mm.
Ito. Ito, maliit. Ayan, oh, maliit, oh.
Mm.
Oo. Ito, malaki, oh.
Tapos wala pang anak.
Minsan, hinihilot niya. Pag ano.
Mm.
Wala pang nanligaw sa inyo?
Ha?
Walang nanligaw?
Wala eh.
Yung tanong mo naman.
<laughs>
Hindi, maganda naman si ate. Kaya nga tinatanong ko kung walang nanligaw.
May itsura.
Ayaw ko.
Bakit to hindi kayo ano?
Nasaktan na kasi po siya sa lalaki.
Ayoko. Nakakapagod kasi.
Ay, napagod ho ba kayo doon?
Kaya, pagod.
Nakakapagod.
Ba't yung asawa ko sarap na sarap?
Wala naman naitutulong. <chuckles> Kayo kasi ano, mabait kayo, masipag. Ano,
Ba't hindi ho ba masipag yung nakuha niyo?
Puro sakit sa ulo lang.
mga wala naman na kasing lalaking matino eh.
Ah, puro sakit.
Mga lasinggero.
Parang nadala na po.
Oh.
Magmahal ulit ang kanyang puso. Patay na po ang puso niya sa lalaki.
Masabi pa ng kasama ko maraming alaga din ng mga hayop.
Mm.
Masaya na ako sa alaga ko. May kaibigan ako maraming hayop, 30 ang pusa niya.
Mas, okay, ito na eh. Mas, okay lang ipakita ko yung pagmamahal niyo sa pusa. Okay lang pong umuwi tayo doon.
Oo, eh.
Tara.
Kakahol-kahol yung aso.
Okay lang po, kahit kagatin pa ako.
Oo. Ay, hindi, nakatali naman yun si Chocho.
Hindi naman. Tignan ko lang po.